Tignan nyo nga ako, para lang akong bata na naglalaro sa putikan. Ito pala yung ganap sa naunang vlog natin na in-upload. Bali, pinalabas namin yung tubig sa fish pond papunta sa ilog para makuha natin lahat po ng mga nilalagay dyan. Kaya sa vlog na ito, halina't ating panoorin ang kadugtong ng pag-harvest sa fish pond.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun.
Panibagong araw sa mga taong nagsisikap dahil sa hirap ng buhay. Alas 9 ng umaga nung kami ay nagprepare na para makakain ng aming pangalmusal. Ganito kami dito. Late na na nagbe-breakfast, basta makapagkape lang ay okay na. Bali ang gagawin namin ngayon ay kukunin po nila Francis yung mga alimango na nasa fish pond na ginagamitan lang ng kamay. Tawag namin dito sa Bisaya, manguot. Dahil sasabak na tayo mamaya sa putikan ay kailangan talaga natin kumain ng madami. Hindi uso sa amin yung diet-diet dahil dito pa lang sa trabahong fish pond ay batak na yung aming katawan sa pagtatrabaho. Hindi bali na, masaya naman kami sa ginagawa namin.
Sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
So yun mga kalab, tsakain muna kami kaya dahil magutom na. Yung may kinilaw pa mga kalab, oh. Masarap to pag tinikman. Nakakalimot yan sa ano mo, pangalan.
So ngayon po mga kalab ay tapos na po kaming kumain at ngayon po ay ito na po yung pinaka last part kapag nag-harvest. Kapag nawala na po yung mga tubig dito sa fish pond ay lulusog po kami dito sa fish pond. Ayan. Ayan, bali kukunin po yung mga maghahanap po si Francis po ng mga alimango, kung anong pwedeng gawin. Basta makakuha lang po ng alimango. Tignan niyo po yung fish pond, di ba napakalawak na po at talagang wala nang tubig.
So ngayon mga kalab ay nandito tayo sa fish pond nila mama mga kalab kasi nag-harvest po sila. So ngayon ay itatry natin manghuli ng crabs. Ngayon ay may nakita po ako ng butas at may bakas ng crabs. Ayan po. Sa hindi nakakaalam, ito po yung bakas ng alimango, crabs. Ito, na, tingnan nyo, ito po yung mga bakas niya. Ito po yung mga sinyalis na may laman.
Baka may, oh.
Malaki-laki to. Bukot din.
Puro jud na, ah.
Kay salig.
Hindi. Ayun, kasama namin si Kuya Melvin.
Hello, magandang umaga. Ito, tika na naman kami uli.
Oh, ito ulit.
Tignan nyo lang po ng maayos mga kalab para di nyo po masabi na scripted po. Oh, huwag kayong mag-skip. Papaabutin natin na mahukay po ni Francis lahat po ng mga putik, mawala at para makuha po kung malaki ba o maliit.
Ah, yes. Belum. Eh, dako-dako ni lauman. Nara. Kung maririnig nyo magalab. Dire.
Meron din.
Dol re. Na, tingnan nyo. Ito po yung itak. Ganun, no. Ayan po yung mga sinyales na may laman, no. Malaki. Oh.
So sa mga nagtatanong kung di ba natatakot si Francis, syempre yung alimango po is nasa medyo masulok po. So di naman po nakabukaw yung kanyang sipit dahil
Hapit.
nakaano po mga kalab, nakabaluktot po.
Depende yan.
Ay, may iba din binaano di.
Oo. Dapat hahanapan mo talaga ng paraan para makuha mo.
Ayun na pala mga kalab, oh. Bumababa, kumakapyut. Ayan yung ano maliit na crab.
Isa, isa. Isa. Musok ko mata, uy.
Uy, ang gawas magbaksan.
Ano? Ayan na mga kalab, tingnan nyo.
Ito, hindi scripted. Oh, malaki, oh.
Oh, no, grabe naman yan eh.
Ngayon.
At ngayon ay itatali ni Kuya Melvin.
Ito isang baguhan lang na pagtatali mga kalab. Pero alam na rin.
So si Kuya, yes, si Kuya Melvin po is bago lang siya dito pero alam niya na po yung mga proseso dito sa fish pond. Iba talaga pag gusto mo yung ginagawa mo.
May laman pa isa.
Hana abi? Hello, dalawa mga kalab oh.
Oh, isa.
Ayan yung title natin ito mga kalab, sa isang butas dalawa yung alimangi.
May sabak.
O, di ba? Ito yung mga tricks po ni Francis na pahiga-higa, akala mo na matutulog. <laughs> Buang. <laughs> Awar ya.
Awin.
Fuck.
Bakla na isa.
Nagpaparinig ka ba?
Tumboy.
Bakla daw mga kalab.
Maliit pero taba.
Hala, ang liit.
Ayan oh. Hugasan mo natin.
Ayan ang mga kalab. Hala, ang galing ni Baby Francis.
Taba to.
Diba? Kung tignan niyo, napaka ano mga kalab, lapnoy kung tawag dito sa Bisaya.
Taba to.
Halba.
Ito po yung favorite ni Madam Tutsi, mga bakla oh.
Oo nga.
Tumboy.
Ayan na, sa isang butas, dalawa po ang nakuha. Ano yan sila, Bi? Magkapatid?
Mag-asawa.
Asawa.
Patignan mo, baka may kabit dyan, Bi.
Wala siguro.
<laughs> Wala na, Bi?
Wala na, dalawa.
Tagduha ra ka buok.
So, confirm mga kalab, yan po ay mag-asawa. So, wala pong kabit.
Doon sa kabila.
Ayan. So, ngayon po is nakikita na naman po natin si Francis na parang may hinuhukay. At again, hindi po kami hindi kami naglalagay dito ng alimango para meron lang po kaming may content, hindi po scripted.
Describe.
Ayan, kasi lahat po ng mga ganap dito sa fish pond, eh, hindi naman po kami nag-script mga kalab. Oy. Ayan. Kung nakikita niyo po yan sa mga vlogs po namin, hindi po yan scripted.
So ito mga kalab, mahirap talaga kapag manghuli ka ng crabs. Dapat sa
Ano? Gamay ragbagal ba? Pagdako na dako na kayo.
Nakita niyo mo diya?
mahirap talaga makalab kapag maghanap ng crabs. Depende lang po yan sa diskarte natin. Ako po ay walang halong biro. Totoo po yung sinasabi ko na depende po yan sa diskarte kung paano mahuli ng crabs. Kasi may iba dyan na gagamitan pa ng kamang. Yung bakal na may gumagano, no?
Para di sila masipit, no?
O hindi sila masipit. Sa amin ay nasanayan na.
Pero ikaw ba, madaming nagsasabi dito na dapat mag, ano ka daw, magbutas, tapos mag gloves.
Ano, may nagsasabi na dapat magbutas, dapat mag-gloves. Sa akin talaga ay nasanayan na talaga namin makalab na magkamay-kamay tapos magpaalang.
Kamay-kamay lang, no?
Tapos nasanayan na din namin na hindi talaga natin maiwasan talaga makagat tayo. So ngayon ay nasanay na namin kung paano mahuli po yung crabs, kung saan po nakabara po yung kagat niya ay dito na mas kabila namin para makuha natin yung crabs, para mahawakan natin yung kabang niya.
Yan. Di po mahalata sa mukha ni Francis na taga fish pond po siya. Mas mahalata pa po yung mukha ko. Yan. Hinuhukay niya ng mas hinuhukay.
Bukot din.
Wala, meron mga kala.
Ito yung mga sinyalis makalab kapag may laman. Oh, oh, tingnan nyo.
Hello?
No.
Oh, lumalabas na oh.
Wala, ayun mga kalab.
Hindi ito script. Totoo po yan, walang halong biro. Oh, isa. Ayan.
So ang tagatali dito mga kalab ay si Kuya
Melvin. Subscribe niyo yung YouTube channel niya.
Jervin.
Servin lang.
Hindi to scripted makalab ah. Yan ay naipakita namin sa inyo ay para may matutunan din kayo makalab. So, wag yan, sana makalab, hindi gayahin to sa mga bata kasi hindi talaga to basta-basta makalab kasi
Napakadelikado, di ba?
napakadelikado din.
Ikaw, Bi, ano ba, yung crabs ba is sa ilog lang ba nakikita?
Makikita to sa may mga ilog o sa mga bakaw
Sa mga bakhawan. Pero meron ding ano no, alimango sa dagat.
o sa dagat. Itong mga alimango dito sa amin ay mabubuhay lang sa mga maalat na tubig. Kapag hindi naman maalat ay mamamatay po sila lahat. Mga mamatay. Mamamatay. So ngayon ay doon naman tayo sa kabila para makahanap tayo.
Kaya sa mga nagsasabi po dyan na ako naman pa yung kumuha ng crabs, hindi naman ako marunong mga kalab, no? Alam niyo naman siguro kapag nakagat tayo ng alimango, alimango pati mukha, maging alimango na talaga, no? Kaya yun po, dahil hindi ko na, ano mga kalab, nakasanayan ko na yung ganitong buhay, pero di pa din talaga ako ever since hindi ako ginagawa yung ganito kasi kung hindi ka naman talaga marunong, huwag mo na lang anuhin, baka mapano ka pa. Diba? Kaya yun lang po. Ayan, there's another one.
Babae ito. Medyo malaki yung kabang niya.
Ayan din po si Kuya. Baka may makukuha din siya dyan.
Si Melvin ay tinuturuan ko yan kung paano mahuli ng crabs. Mga babae, lalaki pala.
Wala, meron mga kalab.
Hindi to script ha. Dito script. Tinuturuan ko lang yan si Melvin para marunong siya makakahuli ng crabs.
Para marunong tayong mahuli.
Pero ikaw ya, medyo marunong ka na.
Medyo marunong na pero laging kinakagat.
Law mo eh.
Pero alam niyo ba mga kalab, kapag nakagat sila, sinisipit sila, kinakagat din nila mga kalab para, ano, kasi,
Tubig.
Tanggal.
o para matanggal.
Mga bed.
Kasi alam nyo, the more na nasisipit ka, tapos malikot ka, mas hinihigpitan nila yung pagsipit.
Nay, tunob na eh.
Kaya yung gawin mo na lang, no choice, kakagatin mo din sila. Yun yung, ano mga kalab, tamang pag ano.
Tamang proseso.
Andun din si Care, oh. Ayun po siya. Oh, ayun, may kuha si Care. <laughs> Meron siyang nakuha.
Ah!
Ayan, meron siyang nakuha. Meron silang YouTube channel po. Support po sila. Curlia.
Lusod din.
Na?
Naabi? Or ang lalim, no?
Loob na.
Huwag naman. Turkata na lagi ni. Ay, duda mo.
Katanan.
Kawasan mo Ben.
Wala, be? Wala?
Wala.
Ayan. Bali, ito po yung ginagawa mga kalove kapag tapos na pong mag-harvest. Kinukuha mo na lahat yung tubig. Tapos, pagkatapos din nakuha yung mga isda, lulusog na po sila sa mga putikan dahil, ano tawag yan sa, ano, tilukon ba kung sa Bisaya pa, parang kukunin lahat mo yung mga ano dito. Pero hindi naman po lahat nakukuha dahil sa sobrang laki po ng fish pond na to.
Sud. Hindi mo na isod.
Walang laman. So napapansin po nila Francis kung meron ba nakatirang alimango kapag may butas.
Dito pa man Los, los, ni.
So ngayon po mga kalove ay pupunta tayo doon sa fish pond. Ay, andito kami sa fish pond mga kalove, pero tignan nyo po kung gaano ka, ano po yung putik dito. Ayan o. Ayan na po sila Francis, andun na po sila at tayo po ay lulusog na din tayo. Ayan, pasensya po kung meron kayong mga nakikita sa mga charger kasi nagvo-vlog din po kami sa YouTube. Ayan, tignan nyo mga kalove ha. Pupunta tayo doon para syempre makita nyo din po ang proseso. Syempre, ikaw na, ako na Barbie, so syempre aapak tayo. Ayan o. Diba? Susundan lang natin yung kanilang ano. Oh. Yan, ito na po yung itsura ko mga kalove. Tadaan! So dito, pag hindi ka marunong, talagang dahan-dahan ka lang. Kasi minsan kapag umaapak ka, may mga ahas din, mga tangkig. Pero hindi naman po siya delikado. Parang makagat ka lang. Masakit lang. Yan oh, tagatuhod na mga kalab. Grabe naman ni oy. Ah, di ba? Kulo. Grabe naman jud ni. Agay. Naalang siya yung mga sisi. Ayan, andito na tayo sa damuhan. So, puntahan natin si Francis. Na abe? O, meron daw mga kalab. So, puntahan natin si Francis. Grabe yung legs ko, oh. Talagang virgin na virgin sa mga putikan.
Ayan. Yung medyo ang lalim, Bino. Ang lalim.
Lalim. May mga <clears throat> butas din mga crab, mga kalab na mali. Mabaw lang. So yung iba ay malalim.
Ano to, Bi?
Ano?
Bali dyan mo, ano?
Oh, sinurkat ko lang para makuha.
Ah, baka dito lalabas po yung alimangi, oh.
Malaki-laki to.
Paano mo nalaman?
Kasi basic experience na na kapag malaki yung butas, malaki din yung laman. Kapag maliit ang butas, maliit din yung laman. Saka ito, experience ko na din. Ganitong butas, dalawa yung laman.
Iba yung butas na alam nyo ha.
<laughs>
Bukod sa butas na yan. Buhaw ni bangag.
Ibugot bino. Duha gid ka buk.
Hala, dalawa na naman.
Asawa uli. Ako isaw. Kuupod.
Look. Hala, ayan. Di man maklaro.
Sige. Pakita.
Naagtubig ya.
Iyan, babae.
Hala, nalamak na.
Bye, Ben. Ito, lalaki.
Ayan na naman po yung tricks.
Kaya sabak.
<laughs> Ayan naman po yung tricks ni Francis. Okay, kung may birthday kayo, pwede niyo pong kunin si Francis.
Lalim.
Maging clown siya.
Ganun na lang ako para mabilis makuha.
But,
Sige.
grabe naman jud na eh. So sa iPhone po, medyo naka-wide. Hala, dako na bi uy.
Oh.
Man bi?
Lima man.
Hala, dako ano uy.
Yan.
No, ang laki mo. Oh, Diyos ko Lord.
Oh.
Ang laki.
Diba? Diba hindi script? Totoo po yun. Kailangan mo talaga kapag makahuli ka ng crabs, dapat, oh, ayan po skiro. May nahuli din.
<laughs> Ayun si Kia.
May asawa, dalawa to.
Walang kabit.
Wala, kasi hindi masikip. Masikip. Hindi makasya sa butas.
Bitin. Bitin yung tali. Kailangan dugtungan.
Yan ang laki.
Tignan niyo mga kalab. Yung butas niya ay medyo mababaw lang.
Oh, dito na din na din.
Ano? Yan.
Hala.
Nagpatago-tago ra.
Kahoy-kahoy lang.
Tambok.
Talo, tumpuka po ako.
Tambok yan.
Eh, baka may kasama.
Oh, ito naman po si Care mga kalove, kapatid ni Francis.
Yan. Kapag hindi mo sila gaano tinutukan, hindi mo makita yung butas ba o meron ba wala. Kasi ano, natatago yung kanilang bahay. Didemolition na natin ngayon. Ay, wala palang laman.
Wala.
May sod.
Walang laman.
Sayang.
So dahil medyo madami ang damo, so kinakapa po nila ang mga damo para baka may makita sila mga butas. Ayan, meron ba? Oh, kagaya niyan mga kalove, may nakikitang butas po si Francis na kahit medyo madamo, gagawa ng paraan para makakita ng butas.
Alanganin.
Pwede mo na kukunin yun.
Maliit pa. Ito. Ay. Sikip. Ito malaki-laki. Hawa, hawa.
Bukot Ben. Oh, babae.
Babae, nanay, sabak.
<laughs> Walang sabak to babae.
Kuha og asawa. Abo man.
Abaw gyud.
Wala.
Walang laman. Walang laman.
Dapat din.
Ikot naman ang kahoy, Sarge.
Yun.
Ito.
Huh?
So yung kahoy, try natin. Kung may laman.
So may nakita kaming kahoy dito. Ano ba yan, B? Niyog?
Kuan, hugas.
Huh?
Hugas.
Yan, dahan-dahan lang tayo dito mga kalab.
Walang laman.
Wala.
Madami pa dyan. Yan, may bakas oh. Hanapin natin to, may bakas oh. Bagong-bago pa lang. Yan.
Hello.
Successful.
Yan.
Ben.
Nagtatago, ulo.
Oh, lucky pa oh.
Diyos ko, Lord. Ano ba ginoo ko? O, isipin niyo mga kalab kung naglalakad tayo mga kalab, tapos di natin niya na nakita. Talagang sipit yung ating, ano, kama ay paa. Tignan niyo mga kalab, pinipilit na kinuha ni Francis. Look, ako, isa ka buka mo?
Sipak.
Isa ka buok paa.
Ayan.
Bakas.
Yung bakas.
So naglalakad lang kami dito ha, pero may nakita na.
Yung man.
Ha?
Umok.
Samok na na paak. Puwa magpaak na hi.
Pink ata na.
May bakas pa dito.
May bakas pa daw mga kalab. Oh my God.
Ilang pa dito.
Ano pa eh? Ha? Niwang?
Man, ay bag.
Mumoko, yan na lang, labi na. Ang kaniyo bukot oh.
Agay.
Hala. May sound effect.
Pumuputok na.
Ang kini imported ni. Kini dako-dako ni.
At ito na po lahat yung aming nakuha dito sa fish pond po nila Mama Bibi. So actually mga kalab, sa mga gustong bumili po ng mga crabs, sugpo, ganyan. Pero yung mismong available lang talaga sa amin dito is talaga mga crabs, yun po. At sana sa mga bumili po, like sa malalayong lugar, kasi available po ito sa Davao City, Surigao del Norte, Cagayan de Oro. So yun lang po, kasi isahan lang po ang bus na dadaan po dyan papunta sa inyo. 5 to 10 kilos po yung dapat na i-order nyo kasi di ba malayo po. Kasi kapag 3 to 4 kilos lang, eh parang lugi kasi kami kasi pabiyahe pa po kami ni Francis ng mga 30 minutes papunta doon sa terminal. Balik kayo po yung magbabayad po sa shipping papunta dyan sa lugar nyo. Tapos yung gasolina pa namin ni Francis, pabiyahe ng 30 minutes papunta doon sa bus terminal. Pwede naman din po tayo mag-meet, pero dito lang po sa lugar namin. Kaya ano pang inaantay nyo, order na kayo at PM po kayo doon sa aming Facebook page.
So ngayon mga kalab, ay may ito po yung ginagamit ko mga kalab, yung Panamox 40 mga kalab, kasi yung mga manok ko dito dahil nagkasakit na po dahil po yan sa ating init. So ito yung ginagamit ko. Yung mga manok ko ay may mga sipon, tapos ayan, ito po yung ginagamit ko, nawala po yung mga sipon niya. Ito po mga kalab ay gamot mga kalab, kapag may mga manok ay na medyo may sipon po, ito po yung ginagamit ninyo. Ito po yung gagamitin niyo mga kalab, effective po talaga. Ito po yung ginagamit ko din sa aking mga manukan. So ito po, yung Panamox 40 mga kalab. So ang laman nito ay powder din, pwede ilalagay mo lang sa tamang paglalagyan kapag may lalagyan ng iinuman ng manok. Ito ihalo mo lang. Para
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo'y di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang humarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.